Gadan na kan madukayan ang 45 anyos na parasirang si alias Bien kan Barangay Camboro, Caramoran, Catanduanes, na duwang aldaw nang pighahanap makalihis na maglawod asin dai na makauli pa sa saiyang pamilya. Alas 12:30 kasuodmang ugto kan madiskubre an saiyang bangkay sa dagat sakop kan Barangay San Andres, Pandan, Catanduanes. Sigon kay Police Staff Sergeant Crisel Hidalgo, ang tagapagtaram kan Pandan Municipal Police Station, sarong grupo nin parasira an nakahiling sa biktima na tolos man na ipinaabot sa kaaraman kan mga nanunungdan.
Ni-report po ng mga isang barangay kagawad sa atin pong police station para po matulungan yung katawan at ma-identify kung sino at taga saan po itong katawan na ito. At since po meron din naman pong Facebook post yung kapamilya nung isang residente nga po na nawawala na taga Caramoran ay immediately yung mga taga Caramoran MDRRMO po ay pumunta rin po agad-agad to identify kung yun po yung taga Caramoran na nawawala po.
Kan nakaaging Martes, Pebrero 25, kan huring mahiling na buhay an biktima kan saiyang pamilya. Basado naman sa otopsiya sa bangkay kan biktima, nagluluwas na atake sa puso an ikinagadan kaini.
Sa atin pong mga mahal na kababayan, ano po, hindi lang po dito sa Pandan, kundi sa buong isla ng Catanduanes, dahil alam naman po natin na ang pangunahing pamumuhay po dito po sa isla ay pangingisda. Subalit po, dahil po nakikita naman natin na ang lagay ng panahon ay talagang paiba-iba at hindi po natin kontrolado at palagi po tayong may shear line at ito po ang dahilan kung bakit malakas ang alon, laging may pag-ulan, malakas ang hangin. Sana po ay pakiramdaman po natin yung karagatan. Alam naman natin yung ating mga mangingisda, malakas po ang pakiramdam ng mga yan upang malaman nila kung safe po ang dagat o hindi.
Naiuli naman sa pamilya an bangkay kan biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.